Yan na. Dahil tapos na kaming kumain, ang ihahanda naman ngayon, mga idol, Ang higaan.
higaan.
<laughs> Oh, dahon ng saging lang yan. May foam kami dito, mga idol. Yan. Tapos meron kaming kumot. Ang kumot namin ayun, nandun, malayo.
Apoy.
Apoy. Ya, kumot yan, kumot na kulambo pa. Para walang lamok. Yun. Oh, nakahanda na rote. Ay, siya makaod ah. Tad mi tamban. Ini. Yun.
Abi na sako. Pagsapin mo.
Talaga naman, oh. Magpapakalpa muna ng kinain. Paipa niya pa ni tamba na kinan. Ito. Uburam boy-boy. Yun. Ari kita mo.
Hater din yung luwa kami asawa. Ay, benet luwa.
Ito, kulang ya pulau. Yan, oh. Okay, ganyan lang ang buhay dito, mga idol, sa bundok. Talagang puro ano. Kasi hindi pa nakapagpagawa ng bahay si Tatang Apo Lakay. Gagawa daw ng malaking bahay dyan sa may malapit sa ilog. Yan. Uy, makikwa karang kay tamti, talak wa. Wah, tiro. Manilang talak to. Yan, oh. Oh, may ilaw na para hindi madilim ang video. Yan. Inilawan ko na, mga idol. Yun, oh.
Ako nakahiga na ako.
Ito po yung talagang natural na
pamumuhay ng mga katutubo sa bundok. Kaya walang hangal.
Ito po yung hagdanan upang makarating ka dun sa, hindi naman gaano yung yumaman ka, yung ano lang, yung karapatan lang na maitawid mo man lang yung tulog, yung antok, tapos paghanapbuhay, dito namin naranasan talaga yung ano, kung paano yung hirap ng aming kabuhayan.
Ito po talaga ang pinakamasarap na buhay namin dito sa kabundukan, mga idol.
Simple lang.
Oh, kaya po namin ipinapakita sa inyo yung aming natural na pamumuhay.
mga tirahan, at kung paano kami kakain, magluluto. Ayan, oh. <clears throat> Meron kami diyang abuhan, abanyaban. Oh. <laughs> Magaling kita ba salamat naman natin.
Ako nakahiga na, bahala na yung ulan.
Oh, yun. Palan mo na yung ulan. Wow. Abanyan eh.
Bahala na yung ulan na mamumroblema sa kanya.
Namumroblema na yung wamong ulan sa kanya. Sarili niya wamo.
Pero na tayo ibilig yung oras kayo ng bilig.
Aw, di. Atiyari. Yan. Sige, maraming maraming salamat po, mga idol. Hanggang sa muli, bukas pa po, ipapakita namin ang susunod na kabanata. Yes, maraming salamat, mga idol.